Hi guys! Nandito na ako sa pamangkin ko guys. Tingnan nyo guys, oh. Ayan, uling yan na bato guys. Dito sila nagtatrabaho. Driver yung asawa ng pamangkin ko. Ayan oh, yung truck niya. Ayan. Kaya malaking sahod ng asawa ng pamangkin ko kasi driver. Ayan oh, binabakho yung uling guys. Akala ko uling na kahoy. Mayroon din pala uling na ano, uling na bato. Uling yan na bato. Tingnan nyo guys, umuusok guys oh. Nakita nyo ba? Umuusok. Ayan oh. Yan, umuusok siya. Ayan, umuusok yung uling. Dinadala yan sa ano guys, sa mga pabrika. Sa mga pabrika, sinusugnod daw yan. Oo. Yan. Yan, may mga garden yung mga yung mga ano ko, eh, ay yung mga okra ng pamangkin ko guys, oh. Yan oh. Ang ganda dito guys, kay naka nag, may garden siya. Tapos marami siyang manok. Ayan guys, oh. Ayan, mga papaya niya, oh. Ayan. May duyan-duyan din siya. Maganda dito guys, kaso lang medyo alikabok nga lang kasi mayroon ano, yung uling. Pero pag hindi naman mahangin, hindi naman ano, hindi naman maalikabok. Pag ano lang, pag mahangin at saka yung bako. Yan o, tingnan nyo guys yung kahoy. Mayroon siyang duyan-duyan, ay ano, higaan doon na ano, kawayan. Akyat ako dyan mamaya. Mag, doon ako maghiga-higa. Tingnan nyo guys, oh, mayroon mga ano, oh. Ayan oh, nakita nyo ba may mga patula sa taas? <laughs> Ay, may bunga yung patula, oh. Umakyat na yung patula niya sa taas, may bunga apat, oh. Kunin ko yan, dalhin ko sa Manila yan. Yan, oh, malalaki na yung patula niya, oh, ayun, oh. Kita nyo yan guys, may patula sa taas. <laughs> Yan, yung patula niya. Tingnan nyo guys, oh, pakita ko sa inyo. <coughs> Tingnan yung mga manok niya guys, ang dami. Yan, ang dami niyang manok. Ayun, oh, sa loob, ang dami-daming manok guys. Tapos may mga garden-garden siya, ayan, oh. Patula, patula. Yan. Pasok tayo sa kanyang garden. Ayan, may ano siya guys, oh. May mga kamuting kahoy. Ayan. Tapos may talong. Ayan yung mga talong niya guys, maliliit pa lang eh. Ayan, oh. Pero nakaharvest na daw siya dito eh. Tapos meron siyang mga ano, mga maliliit pa lang yung mga ano niya, ampalaya, oh. Yan. Ampalaya. Ayan, oh, maliliit pa lang.
Hmm, ang cute niya, oh. May mga, may mga bunga. Huh? Yan. Kamatis niya, oh, muntik na mamatay ito kasi matagal kasi silang nawala dito. Pumuntang Maynila kay nag, ano, yung may patay kasi sila dati. Two weeks siyang hindi nakauwi. Nanuyo daw yung garden niya. Ang iba namatay. Sayang yung kamatis niya. Mabuti nang agapan yung kamatis niya. Oh. Yan. Punta tayo dito sa kanyang mga garden. Mga talong. Hanap ako ng talong. Ay, ito oh, malaki-laki na oh. Yan oh, malaki-laki na. Meron na, may laki. Yan, kunin ko yan mamaya. Ay, ang cute guys. Oh, mayroon siyang patola dito. Oh. Ha? Oh. Ha. Kunin ko yan guys. Dalhin ko sa Maynila yan. Ayun oh, sa taas ang dami oh, ang dami oh, doon oh. Patola oh, ilan oh, apat ba yun? Lima. Ay, ang lalaki na. Ayun oh, nakita nyo guys. Ayun oh. May mga patola doon nag ano. Kunin ko yun. Bukas pa kami ng gabi uwi. Kunin ko yung patu patola niya. Ayan oh. Ayan, ang okra. Ah, si Mister oh. Kung sumama si Mister ko. <laughs> Ikot-ikot kami dito. <laughs> Ah, mga manok, oy.
Ayun o. Tita, oh.
Kahapon nag ano nag ano sila, nagkatay. Mamaya magkatay kami ulit ng manok.
Na.
Ah.
Na, ano yun?
Daing manok. May may umiiyak eh. Ano ba 'yan? May umiiyak diyan. Parang hindi kaya sawa? Parang may umiiyak dito sa loob. Ano 'yun? Palaka? Narinig nyo? May umiiyak? Baka ano yan? Baka sawa.
Di naman ganyan umiyak yung sawa. Paano ba umiyak yung sawa? Hmm?
<laughs> May umiiyak eh.
Narinig ka tuloy. Oo.
May umiiyak sa ano? Meron umiiyak. Pasok tayo dito ulit guys. Sa kanyang garden. Ayan, may mga garden siya oh. May mga ano siya oh. Pitsay. Oh. Yung maliliit yung dito niya. Maliliit oh. Yung mga ampalaya niya, maliliit pa lang. Pero cute. Pwede siyang sa diningding. Yan oh. Yan. Pwede na siya magdiningding. Ayan pa oh. Ha. Hindi, nagbibideo lang.
Yan. <laughs> Papaya niya. Maliliit siya pero magulang na siya, oh. <laughs> Ang cute.
Di ba yung mga malalaki, pinad pinadala ko na sa'yo?
<laughs>
Ayun o.
Kaya nga, pinadala niya nakaraan eh, nung December, yung malalaki. Kaya, tapos binigyan niya rin ako ng manok. Kinatay ko nung December, ayan. Parang bundok, oh. Uling. Uling sa bato. Ayan, oh. Yan, yung istakan nila, oh, nakabistay.
Kaya ako sa taas na.
<coughs>
Mamaya na lang. Kung patula.
Ayan, oh, may patula, oh. Kita ko, oh, dami, oh. Dalhin ko, day.
Bahala ka.
Ayun, oh, dalhin ko yan. Apat yata yun, oh. Ayun, oh, magkatabi, oh.
Kinuha na ni Kuya Mike yung malalaki.
Kita nyo yan, oh. Yeah, may mga patula sa taas. <laughs> Akyat ako dyan mamaya. <laughs> Doon ako sa taas. Ang cute. Huh? May duyan din sila, may duyan.
Maliliit pa man yan, tita.
Ha?
Lalaki pa yan daw.
Oy, may rabbit sila, guys, oh. Meow, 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 meow. <laughs> Ang cute naman ng rabbit. <laughs> Namatay daw yung isa, kinain ng, kinain ng aso. Kawawa naman. Wala na siya tuloy partner. Ayan, sana wag na siya, wag na siya mamatay. Malungkot na siya. Kasi namatay yung ano, yung isa. Kinain daw ng gala na ano, aso, kawawa naman. <coughs> Ayan, yung mga manok nila, oh, dami. Pangsabong. Ayan pa, oh. Dami talaga nila manok. Ayan, oh. Ayan, manok. Dami. Ayan, manok din. <laughs> Kahit saan-saan lang. Daming sisiw. Ito pa, oh. Eh, dami-dami sisiw, oh. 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 Ito pa. Dami nilang alaga manok, guys. Ito, oh, may naglimlim. <laughs> Ayan, may naglimlim, oh. Ang cute, may naglimlim sa loob. <laughs> Ayan, dami nilang alaga manok. Katay kami mamaya ng manok. Ay, tingnan mo yung mga patula, oh.
Umusok na yun, oh. Bumabagan sa ilalim yan.
Ha?
Bumabagan sa ilalim yan.